Good morning. Yan na, makadto kami sa San Isidro, Barangay San Isidro, Mondragon. Upod ko na akong artista. Magba-vlog kami. So, abang-abang na lang tayo, guys. Ganda pala dito, ato.
Ha?
Maganda pala dito, no?
Oo. Bahay.
Marami ng bahay dito, no? So, doon sa kabila is ah, sa
Meron pa yan. Meron bahay yan.
dito, no? Maganda dito kahit walang internet, oh. Lilibot ka lang dyan. Solve na. May probinsya nga talaga. So, pupunta kami dun sa bukid. Kukuha kami ng buko.
Buko.
Buko. Oh, kasama ko yung artista ko. So, dito. Dito kami dadaan. Yun yung buhay probinsya, oh. May mga bata naglalaro. Walang, walang gadgets. Asan yung in, walang internet. Yun lang. Pagising sa umaga, walang iniintindi problema. Yan na kagad.
Tapos, diretso ta, himo, sa'yo yun eh, vlog.
Mm.
Di ba? Diretso kita sa bawbaw. Di ba?
Opo.
Di ba? Para, diretso na to.
Dito yung ano, di ba?
Tapos, kaduha.
Yung palay, oh, tingnan mo yung palay.
Kumanta diyan, sugad, di ba? Sugad.
Patingin. Ito yung oh. Salamat. So, kukuha kami ng buko. Yung artista ko. Naglulukad ka rin dito?
Oo.
Mano-mano din, sinasaka. May kawit.
Ha? Saka lang. Ganyan.
Yan. Dandan na. Yan, yan sa sa ulo mo. So, test natin kung buko ngayon nakuha ni Ato or
Anong English? Buko.
papaya. Pag nag-ano, itabi to para gagamitin natin mamaya. Hindi nga oh.
Ha?
Hindi.
Matigas.
Malauhog. Pusit pa.
Matugas jadi pa man.
Ha?
Matugas na ito.
Matugas na.
Ha. Yara sa'yo.
Oo. Gagawa kami ng laruan kasi yan. Lalaro kami dun sa ano.
Brum brum.
Dun. Brum brum. Magbo-brum brum kami.
Guys. Ito. Sa amin.
Oh. Laruan.
Sakyan.
Okay. Sali na tayo guys. Sali na tayo guys. Ito yung ginagawa namin noong eighties.
Ito man, oh. Sa akin. Maliit.
Oh.
Maya.
Sabay tayo.
Oh, sige.
Ah.
Kamote guys. Yung kamuting kahoy na lang yung inaantay namin na maluto kasi hindi pa luto. Pero yung yung ano pork, uh, luto na siya. Yan o, zombie na rin. Kulay itim. Pero okay lang yan. So, buhay probinsya tayo mga lods. Yan yung place namin. Pinagshootingan. So, yan. Oh. Diyan sila naliligo.
Ikaw na la, sukan?
Oo.
Hmm.
Buhay probinsya talaga, no?
Yun lang.
Lord, bless the food. Bless nourishment. In Jesus' name I pray. Amen. Okay. Eat. Mm.
Hmm. Mahangin didi.
Mm. Ah. Sarap, guys. Buko. Fresh. Wow! Salamat guys sa panonood sa aming vlog. Yung artista ko si Ato. Boom Panot. Salamat po pag-subscribe. Follow sa Facebook. Kung sa wala pa pag-follow, please follow na lang po. Salamat. Hopefully, napasaya namin kayo dito sa Buhay Probinsya. God bless.